Hello everyone! Andito na naman ako. Nakakita na ba kayo ng Toblerone or Giant Toblerone? Yung giant, higanteng tsokolate. May nagbigay po sa aking anak ng napakalaking Toblerone. Ayan po. Ganyan kalaki. Ganyan kahaba. Ngayon, uh, matagal ko nang dapat na nailagay ito sa YouTube. Ang kaso, nauna munang kinain namin. May natitira pa naman. Ito. Ito po yung natitira. <laughs> Nauna, maganda sana na naipakita ko ng gusto yung buong tsokolate na pagkahaba-haba. So, yan ho, galing po dito. Sa, hindi ko nga inubos agad, hindi ko po inubos agad kasi nga gusto kong makita nyo na, na pagkahaba-haba ng Toblerone. Uh, ito na lang ang natira. Kain kayo. Mm, bago ko makalimutan, may binigay po sa akin chocolate yung isa kong kamag-anak. Ito po ang pangalan niya, Van Houten. Ganda, ang ano no, ang ganda ng pangalan. Pero parang parang uh, ay, hindi hindi ako gaano nagaganda ng gusto sa pangalan. Pero <laughs> kakaiba yung pangalan ng chocolate na ito. So, ayan po. Ngayon, uh, isusuggest ko lang sa inyo o kung ano ang kung dapat pa kayong bumili nito o hindi na. Kasi ang bigat po nito. Siguro around ah, kiloin ko sandali. Kulang-kulang isang kilo po ang bigat nito. Pero alam nyo ba kung ano ang laman nito? Kung gaano karami ang laman nito ng kahon na, na ito? Napakabigat ang dating. Pero ito lamang po ang makikita ninyo. Yan lang. So yung nakikita nyo na kasi naubos na rin po yung namin yung chocolate. Uh, kapraso lang po nito. Ito ho, itong, itong haba na to, yan lang po yung chocolate. At um, uh, pati dito sa kabila. So ganyan lang ho karami ang chocolate na makikita sa loob nito, yung Van Houten. At uh, pakita ko naman sa inyo yung pinaka loob, kung ano ang nakalagay. Yan lamang po.
Yan. Carton lang po ang nakalagay. Kaya mabigat. Actually, maganda lang yung lalagyan. Pero yung loob, na kakainin na tsokolate ay napakakonti. So, kayo nang bahalang humusga kung dapat nyo pang bilhin ito o hindi. Dahil medyo madadaya tayo sa bigat na isipin natin ay marami ang nakalagay sa loob ng karton na ito ng tsokolate. Bye!